Okay, so magandang hapon po sa ating lahat. And um, of course, nag um, um, sisimula ulit tayo ng ating Bible study. Ano, uh, ilang araw din na hindi ako nakapag-Bible study dahil sa pagbabagyo at walang kuryente. So now ay mag um, Bible study na po tayo. Okay, so magandang gabi po sa ating lahat at uh, nawa ay magkaroon po tayo ng malalim na pagkaunawa sa salita ng Diyos sa araw na ito. Tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon, salamat po sa araw na ito. Kasihan mo kami ng iyong banal na espiritu. Tinataboy ko ang lahat ng uri ng gawa ng demonyo sa aming buhay, especially doon sa mga kabataan namin, sa mga members namin na nag-aaral ng iyong salita ngayon. Dalangin ko, Panginoon, equip mo kami, gamitin mo ako for the glory of your name, at dalangin ko po in the name of Jesus, wasakin mo ang anumang mga espiritu na umaagaw ng iyong salita. At balutan mo kami ng iyong kapangyarihan ng dugo, upang sa ganon ang aming uh, pag-aaralan ay talagang lumalim kami dito spiritually at matuto kami. At dalhin namin ang iyong salita hanggang sa aming kamatayan. Maraming salamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so tapos na po tayo doon sa original plan ng Diyos sa atin. Ano yung original plan ng Diyos? Tayo ay nilikha niya na may espesyal na disenyo. Kaya lahat po tayo, yung original na pagkalikha ng tao, eh, perfect talaga. At nilikha din ng Diyos ang mundo sa isang perpekto na kaanyuan. So, walang pollution, walang kahit na anong kalamidad o disaster at kung ano-ano pa. At uh, provide ng Lord ang lahat ng pangangailangan ng tao bago pa man likhain ng tao. So lahat yon ay layunin ng Diyos para ang tao ay mag-enjoy sa buhay. Hindi niya iisipin na, ah, nilikha ako ng Diyos tapos ganito lang pala ang kasasapitan ng buhay ko. Walang ganon. Noon, noon yon, nung hindi pa nagkakasala ang tao. Napuntahan natin yung pangalawang lesson natin na natapos na rin natin. So, dahil sa kasalanan ng tao, lahat ng original na plano ng Diyos para sa tao at sa mundo, eh nasira lahat yon. Kaya ang tao naghihirap, kaya marami tayong mga hardships na pinagdadaanan. Bakit nagtatrabaho, bakit namamatay ang tao, bakit may pollution, bakit may disaster, et cetera, et cetera. Lahat iyan dahil sa kasalanan ng tao. Kaya ang kasalanan talaga malaki ang epektong nagagawa nito sa buhay ng tao. So, kung gusto mong maalis sa hirap ng buhay na ito or sa walang kapag-asa-pag-asa sa buhay, eh, tingnan natin yung pangatlong pag-aaralan natin sa araw na ito.
Ano ang solusyon ng Diyos para maligtas ang tao? So, basahin po natin ang Roma chapter six verse twenty-three. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesu Kristo na ating Panginoon. Dahil ang tao ay nagkasala, lahat ay matatapon sa impyerno. Yun talaga ang kahatulan ng Diyos. At bilang kaparusahan yan dahil sa ating kasalanang ginawa. Now, ang solusyon ng Diyos para maligtas ang tao at muling ibalik yung relationship niya, kasi nung nakaraan, di ba, napag-aralan natin na nasira talaga yung relasyon ng tao sa Diyos. Kaya nga inalis si Eva at Adan eh. Ito ay simbolo ng Diyos, yung pagkaalis nila doon sa Garden of Eden, para ipahiwatig sa tao na ang relasyon ng Diyos sa tao ay sinarado niya na. Hindi naman totally saradong-sarado, kundi hiniwalay na tayo ng Diyos sa kanyang presensya na supposed to be dati sa original plan ng Lord at layunin ng Diyos, eh ang tao talaga, ang communication niya sa Lord is face-to-face. Pero dahil nga sinira ng tao yung tiwala ng Diyos sa kanya, ay dumating sa punto na inalis ng Diyos sa Garden of Eden si Adam and Eve at pinarusahan sila na maghihirap sila sa buhay. Hindi lang siya, kundi yung mga susunod na salinlahi ng tao. Kaya nga hanggang ngayon, tayo po ay merong kalikasan ng pagiging makasalanan. So likas sa atin yun. Hindi na mawawala yun. Mawawala lang yun dahil may pag-uusapan tayo ngayon. Paano mawawala sa atin yung kalikasan ng kasalanan at paano marirestore yung relationship natin sa Diyos. So, ang solusyon ng Diyos para maligtas ng ta- ang tao ay ipadala si Jesus Christ sa atin. Kaya nga sabi ng John chapter three verse sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't isinugo niya ang kanyang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sa Roma chapter five verse eight, ngunit ipinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Kaya nga, ano, kung magpo-focus tayo dito sa tatlong verse na to, no? Una, yung Roma chapter six verse twenty-three, na ang tao talaga ay definitely, pag namatay yan, diretso talaga sa impyerno kung hindi na-restore yung relationship niya kay God. Kaya nga ngayon, pag-uusapan natin paano natin i-restore yung relationship natin sa Lord. Kasi, mare-restore lang ito based on John chapter three verse sixteen and Roma chapter five verse eight, ay sa pamamagitan ito ng kamatayan ni Jesus Christ. So, there is no other way para maligtas ang tao maliban sa i-accept ng tao si Jesus Christ sa buhay niya. Hindi tayo maliligtas ng mga pare, ng mga pastor ng iglesia. Hindi. Kasi ang personal na kaligtasan ay personal din natin itong pag-amin sa ating mga kasalanan at pag-accept kay Jesus Christ, kagaya ng sinabi ng John chapter three verse sixteen. So, hindi pwedeng iligtas ka ng pamilya mo. Eh, total naman po, ligtas na uh, Christian na yung aking pamilya, born again Christian na sila. So, ako po, ligtas na rin ako kasi anak na. Hindi po ganun yun. Kasi ang kaligtasan is personal encounter with the Lord. Hindi pwedeng na-encounter ng iba, pero ikaw hindi mo na-encounter si God. Kailangan ma-encounter mo rin para magkaroon ka ng kaligtasan. Now, tignan natin itong story na ito, yung sakripisyo ng uh, ama sa kanyang anak. Ito ay kwento ng isang operator ng drawbridge or tinatawag na tulay na may bahagi na naitaas, naiitataas at naibababa. Ang trabaho ng ama dito, no, siya sa bawat araw ay magbababa ng tulay upang makaraan ang pampasaherong tren at magligtas neto upang makaraan naman ang barko sa ilalim. So sa bawat araw ay sinasalubong siya ng ngiti at kaway ng mga pasahero na nakasakay sa dumaraan na tren. Isang araw, isinama ng operator ang kanyang anak sa kanyang trabaho. Ipinakita niya ang mga malalaking gear or pulley na gumagana sa pagtaas at pagbaba ng tulay, pati na rin ang magandang tanawin sa paligid ng ilog at maraming barko na nagdaraan sa ilalim ng tulay. Habang naghahanda siya upang ibaba ang tulay, may narinig siya na nakakagulat na ingay. Nahulog ang kanyang anak sa mga gear ng tulay at naipit doon. Habang tumatakbo ng mabilis ang paparating na tren, siya naman ang naipit sa mahirap na kalagayan. <laughs> Kasi bakit? Yung anak niya, no, eh, kailangan niya na kasing ibaba yung pulley eh, para bumaba yung, yung bridge, para makadaan yung tren. Ngayon, yung tren, maraming sakay yun na pasahero. So kung hindi niya ibababa yung bridge, maraming maaaksidente na laman noong tren. Ngayon, kung ibababa niya naman yung pulley, bababa yung, yung bridge, maiipit naman ng anak niya. So siya, siya bilang operator ng bridge, eh hindi niya, alam mo yon, yung nag-iisip siya, anong, anong <laughs> ang gagawin ko? Mamamatay yung anak ko. Pag binuhay ko naman yung anak ko, marami namang mamamatay. So, habang naghahanda siya upang ibaba ang tulay, may narinig siya na nakakagulat na ingay. Nahulog ang kanyang anak sa mga gear ng tulay at naipit ito. Habang tumatakbo ng mabilis ang paparating na tren, siya naman ang naipit sa mahirap na kalagayan. Pwede niyang alisin sa pagkakaipit ang kanyang anak, subalit alam niya na marami ang mamamatay dahil mababangga ang tren sa nakataas na tulay. O pwede siyang patuloy na ibaba ang tulay, subalit ang kapalit nito ay buhay ng kanyang anak. Habang pumapatak ang luha sa kanyang mata, pinili niyang ibaba ang tulay.
At isinakripisyo niya ang buhay ng kanyang anak upang maligtas ang buhay ng mga pasahero. Tingnan niyo po itong istorya na to. Hindi niya kilala yung mga pasahero. Meron doon ng mga pasahero. Ito, na, kung napanood niyo po ito sa YouTube, tingnan niyo po sa YouTube ito. Ah. Napakaganda ng story nito. Ngayon, yung mga pasahero ng tren, marami doon, no? Mga bulakbol sa pag-aaral, meron doon mga magnanakaw, meron doon mga lasenggero, meron doon mga hiwalay sa pamilya. Ganon po yung laman ng tren ng mga pasahero. Mga buhay nila ay mga wasak. Pero yung anak niya na mabuti, na nag-aaral, nagkataon lang nung time na yun, naglalaro, kaya nahulog doon. Nakita niyo yun, mga kapatid, para lang maligtas yung mga makakasalanan na nandoon sa tren, sinacrifice niya yung anak niya. Kung ilalagay natin ito sa buhay ng ating Panginoong Diyos, sinakripisyo ng Diyos Ama ang kaisa-isa niyang anak na si Jesus Christ para sa atin makasalanan. Ganon pinapakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa ating lahat. Na sa kabila ng ating mga ginagawa ng mga kasalanan, sa kabila ng mga ginagawa nating pagtalikod sa Diyos, sa kabila ng mga panahon na hindi natin inaasikaso yung pag-aaral ng salita ng Diyos, at ang inaasikaso lang natin ay ang mundong ito. Namatay si Jesus Christ sa panahon na nagkakasala tayo. Sabi ng Roma chapter five verse eight, para patunayan ng Diyos na mahal ka niya. Namatay si Jesus Christ sa panahon na ikaw ay nagkakasala. Ganon ka minamahal ng Diyos. Kaya nga, no, para sa atin pong lahat, nararapat lang ba na magsakripisyo si Jesus Christ para sa atin? O dapat tayo ang nagsasakripisyo? Dapat sana tayo ang mamatay sa krus kasi tayo yung punong-puno ng kasalanan. At si Jesus Christ wala. Pero mahal ka ni Lord eh. Mahal ako ni Lord. Kaya nandito siya sa atin. Inililigtas niya tayo. Binibigyan niya tayo ng mga pag-aaral, kanyang salita, upang nasa ganun maunawaan natin kung gaano ninanais ng Diyos na ibalik yung nasirang relasyon dahil sa dalawang tao. Kay Eva at Adan, napahiwalay ang tao, nasira ang relasyon, nahiwalay tayo sa Diyos lahat. Pero ayaw ng Diyos na patuloy tayong mahiwalay sa Kanya. Kaya ibinigay niya ang kanyang anak para sa atin. Alam niyo mga kapatid, no?
Marami sa atin ngayon siguro nagtatanong, kung mahal ako ng Lord, bakit ganito nangyayari sa buhay ko? Kaya nangyayari yan sa buhay mo kasi wala ka pang Diyos. Sabi ko nga sa inyo, lahat tayo nagkasala at lahat tayo parurusahan dahil sa ating mga kasalanan ginawa. Yung mga nangyayari sa buhay natin, mga hardship, mga pains, mga troubles, yan ay dahil sa mga pinili natin. Dahil sa mga pagpili natin. Kung nag-aral tayo ng matino, makakatapos sana tayo. Hindi sana tayo makakabuntis or mabubuntis, no? Hindi sa, hindi, hindi sana tayo magkakaroon ng paghihirap sa buhay. Kung sumusunod sana tayo sa ating mga magulang, di tayo nagbubulakbol, naglilinis tayo ng bahay, di tayo pagagalitan ng magulang. Tama ba ako? Kung nagsisikap tayo sa buhay, tatrabaho tayo, di sana meron tayong kinakain, may masarap tayo na ihahain sa pamilya. Kung hindi sana naghiwalay ang mga magulang, hindi sana masasacrifice ang mga bata. 'Di ba? Hindi rin sana sila magkakaroon ng buhay na. Pero dahil nga, may mga choices tayo eh. Kagaya ni Eva at Adan, pinili kasi nila na sundin yung sarili nila kaysa sa sundin ng Panginoon. Kaya sa ating pag-aaral sa araw na ito, at uh, dito ko tatapusin ito, kung hindi pa natin tinatanggap yung regalo ng Diyos, which is si Jesus Christ, at hindi natin uh, tinatalikuran pa ang kasalanan. Ano sabi ng First John chapter one verse nine? Ang Diyos natin ay tapat. I-confess lang natin yung ating kasalanan. At siya ay merciful, patatawarin niya tayo sa ating mga kasalanan. At muli niya tayong aakuin na maging anak niya. So kung hindi mo pa tinatanggap si Jesus Christ sa buhay mo, samahan mo ko sa maikling panalangin na ito. Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong pagmamahal sa akin. Salamat kasi kahit na ako'y makasalanan, kahit na pinipili ko ang mga bagay na hindi nakakalugod sa iyo, still, inaabot mo pa rin ako. Pinakita mo pa rin sa akin sa pamamagitan ng pag-aaral na ito na mahal mo, na mahal na mahal mo ako, Lord. At gusto mo ako ibalik yung relasyong nasira. Panginoon, ayaw ko na po sa buhay ko na ito. Ayaw ko na po na ganito yung sitwasyon ng buhay ko. Ayaw ko na po na minamana ng aking pamilya ang mga sakit. Ayaw ko na po na naghihirap ang pamilya ko. Ayaw ko na po na walang pag-asa ang pamilya ko. Kaya Panginoon, tulungan mo po ako sa oras na ito Tulungan mo ako na ma-restore yung relationship na nawala sa iyo. Alam ko, Panginoon, na marami akong kasalanan na nagagawa. Marami po akong pinili na hindi ayon sa kalooban mo. At pinagsisisihan ko na po yun ngayong araw na ito, Panginoon. Kung ako man ay isang tomboy, ako man ay isang bakla, na nakikipagrelasyon sa kapwa ko din, na parehong gender, Lord, patawarin mo po ako. Kung ako man, Panginoon, ay nakikipag-sexual intimacy sa isang tao na may asawa na, o ako man ay nakikipag-sexual intimacy na hindi pa ako kasal, patawarin mo ako, Panginoon. Patawarin mo ako sapagkat hindi ako nagbababad sa iyong salita. Patawarin mo ako sapagkat sa tuwing ako'y sasabihan ng pastor ko na dumalo ng gawain, dumalo ng Bible study, hindi ko po ito ginagawa. Patawarin mo ako, Panginoon, sa patuloy na paglayo ko sa iyo. Patuloy na kawalan ko ng pag-asa. Patuloy na pagdududa ko sa iyo. Panginoon, gusto ko pong maranasan kung ano ang buhay na merong Jesus sa buhay ko. Kaya Lord, tulungan mo po ako na makalapit sa iyo sa oras na ito. Hayaan mo po na ang buhay ko ay maisuko ko na sa iyo. Lord, patawarin mo ko. Magmula nang ma- ako'y isinilang hanggang sa kung akong anong edad na ako ngayon, patawarin mo ko sapagkat nakagagawa ko ng pagkakasala. Hindi man ito nakikita ng iba, ito man ay hindi hayag. Panginoon, patawarin mo ako, Panginoon. At sa oras na ito, Lord, lumalapit ako sa iyo. Ikaw na nga po ang maghari sa buhay ko. Ikaw ang masunod sa buhay ko. At dalangin ko, Diyos, na ang pagpapala ay ibuhos mo po sa akin at sa aking pamilya. Hinihiling ko po sa oras na ito, Panginoon, nabigyan mo ako ng kapayapaan. At sa oras na ito, Panginoon, sinusuko ko po sa iyo ang lahat. At hinihiling ko po sa biyaya ni Jesu Kristo, kasihan ako ng iyong banal na Espiritu. Tulungan mo ako, Panginoon, na makaalis sa pagkakaalipin ng kasalanan. At sa oras na ito, ikaw na po ang maghari sa buhay ko. Ito nga po, O Diyos, ang aking pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so kung ikaw po ay nakasunod sa aking panalangin, isulat mo po ang petsa ng araw na ito sapagkat ito ang araw ng muling pagkasilang mo sa presensya ng Panginoon or muling naibalik ang relasyon mo sa ating Panginoon. So, salamat sa iyo, kapatid. Congratulations at ikaw ay isa ng kabahagi sa pamilya ng Diyos. God bless us all po and shalom.